Magandang hapon natin mga kaibigan. So meron akong kasamahan na naghahanap buhay, <clears throat> isang taga JNT. So sa lahat sa mga JNT na maging aware sana kasi nag-aabono siya sa ganong halaga, tapos at wala siya pong kasalanan dahil isa lang siya pong delivery rider, naghahanap buhay at kumikita ng komisyon. Ngunit sa pag-deliver niya sa kliyente niya at nag-alangan daw siya, sabi niya, sana maging aware ang lahat. Dapat bago mong buksan at bago buksan, so aware ka rin na dapat na pag binuksan mo na maging bayaran. Sinabihan niya pala ang customer na, "Sir, pag hindi kayo sigurado sa items nyo, huwag nyo buksan, pwede natin i-return. Kasi pag once na binuksan nyo, babayaran nyo yan on the spot. At hindi nyo binayaran at hindi rin yung items na in-order nyo dahil binuksan, macha-charge din sa kanila." So, naawa ako kay partner dahil <clears throat> nabuksan na nga yung items. So, ganun nga ang nangyari, binalik sa kanya dahil hindi rin pumayag yung customer na ganun yung galing sa seller, yung items ay wrong items. Ang dumating sa customer ay basahan ng CR na panlinis. So kaya binalik sa kanya. Kaya ito namang rider, nag-alala sila. So aware ko lang lahat sa mga kaibigan natin naghahanap buhay na dapat bago nyo buksan at siguraduhin nyo ng customer na nakipag-usap na maayos na pag binuksan nyo, wala nang balikan, wala nang sulian kasi order nyo yan eh.
Idol, pag merong ano, Jason yan,
Kasi kung hindi, eh, kasalanan niya yan na i-charge sa kanya.
dating
So ayan si partner, na-stress siya dahil alam ko ang 1.6 ay napakalaking halaga na at hirap kitain po. Ayan, kaya nag-alala siya at dadami pa siyang i-deliver sa mga kapwa niyang customer dahil sabi ko sa kanya, "Partner, mag-relax ka lang dyan. Baka kaya pa gawa ng paraan. At yung items na yan, i-pray mo lang na sana maibalik sa maayos na hindi niya charge at maibalik sa seller yung items. Kasi napakahalaga mga bahay. Ba, halaga na yon." So yun lang masasabi ko sa mga ka-idol, sa mga naghahanap buhay dyan, sana maging aware kayo at yun nga ang magandang paraan na kausapin yung customer na pag once na binuksan, Na dapat maging agree sila kung ano man dumating sa kanila dahil order nila yon, dahil wala kayong kasalanan dahil isa lang kayo delivery rider at taga-deliver lang nga kayo. So, pwede nyo na lang, tanggapin nyo lang kung ano man yung in-order nyo o iti-text nyo si seller na yung mali yung items. Basta si rider at walang kasalanan. Pwede naman ibalik yan na hindi sila macha-charge. So yun lang mga masasabi ko mga ka-idol kasi gulong-gulo ang isip ng isang kaibigan natin na kapwa naghahanap buhay din na rider na taga JNT. Sana maging aware po ang lahat at mapanood dito. So maging wise at maging coordinate sa mga na makipag-usap sa mga client ng mga customer na dinadalhan nila para hindi na maulit ang mga ganung sitwasyon, okay? So yun lang po, isang magandang hapon po sa atin lahat and God bless po. Thank you. Maraming salamat po. Thanks for watching. Ingat po tayo lahat. Saan man tayo naroon. God bless po.